Ang Dugo ng Ambisyon, ang tunay na dahilan ng paglusob ni Orochimaru sa Konoha. Isang madilim at nakakakilabot na pagbabalik tanaw sa kasaysayan ng Konoha. Ang pag-atake ni Orochimaru sa sariling bayan, at ang brutal na pagpatay sa kanyang guro, ang ikatlong Hokage. Tuklasin ang tunay na dahilan kung bakit siya lumihis ng landas, ambisyon lang ba talaga, o may mas malalim na sugat sa kanyang puso? Ang Dugo ng Ambisyon, ang tunay na dahilan ng paglusob ni Orochimaru sa Konoha. Matapos ang Third Great Ninja War, napansin ni Hiruzen Sarutobi, ang ikatlong Hokage, na may kakaibang kinikilos ang isa sa kanyang pinakamahuhusay na estudyante, si Orochimaru. Si Orochimaru ay isang henyo. Isang batang puno ng potensyal, ngunit lumaki siyang saksi sa kamatayan ng mga magulang niya dahil sa giyera. Mula roon, nabuo sa kanyang puso ang matinding takot sa kamatayan, isang takot na unti-unting naging obsesyon sa imortalidad. Habang lumilipas ang panahon, nagsimulang magsagawa si Orochimaru ng mga ipinagbabawal na eksperimento, ginagamit ang mga katawan ng shinobi upang pag-aralan kung paano mapahaba ang buhay o mailipat ang kaluluwa sa ibang katawan. Naging kasabwat niya rito ang ilang tauhan mula sa Anbu Route sa ilalim ni Danzo Shimura, na lihim ding gustong gamitin ang kaalaman ni Orochimaru para sa militar ng Konoha. Nang matuklasan ni Hiruzen ang mga karumal-dumal na eksperimento ng kanyang sariling estudyante, nagdesisyon siyang itigil ito at pigilan si Orochimaru. Ngunit sa halip na patayin siya, pinili ni Hiruzen na palayain si Orochimaru, dahil sa kanyang pagmamahal bilang guro at ama-ama. Simula ng galit at pagkakanulo. Para kay Orochimaru, ito ay kahinaan. Imbis na tumano ng utang na loob, lalong lumalim ang galit niya sa sistema ng Konoha, ang sistemang pumipigil sa kanya, ang sistemang mapagkunwari, at ang gurong di siya kayang tapusin kahit mali na siya. Sa kanyang paglayas, itinatag niya ang Otogakure, isang bagong nayon sa ilalim ng lupa na puno ng mga shinobi na tinapon ng lipunan. Doon siya nag-ipon ng lakas at kaalaman upang balikan ang Konoha, hindi lamang upang sirain ito, kundi upang iparamdam ang bigat ng pagtanggi sa kanya. Ang pagsalakay sa Konoha. Sa panahon ng Chunin exams, nakipagsabuatan si Orochimaru sa Sand Village upang lusubin ang Konoha mula sa loob. Gamit ang disguise bilang case cage, napalapit siya sa mismong Hokage, ang kanyang dating guro. Sa harap ng buong bayan, isinagawa niya ang kanyang plano ng paghihiganti. Dito nila pinagtunggali ang dalawang ideolohiya. Hiruzen, ang matandang nananatiling tapat sa kagandahang asal ng shinobi. Orochimaru, ang disipulo niyang naging demonyo sa pangalan ng kaalaman at imortalidad.
Sa labanang ito, pinilit ni Hiruzen na gamitin ang Reaper Death Seal upang selyuhan ang mga braso ni Orochimaru, at itigil ang kanyang kasamaan. Ngunit kapalit nito, isinakripisyo niya ang sarili. Hindi para maging Hokage, kundi para sirain ang simbolo nito. Ito ang isa sa mga naging plano ni Orochimaru, ang makitang wasak ang bayan yun ang kanyang plano. Maraming naniniwalang gusto lang ni Orochimaru maging Hokage, ngunit ang katotohanan, hindi niya na iyon nais. Para sa kanya, ang Hokage ay simbolo ng kapangyarihang nilimita siya. Hindi niya gustong umupo sa trono, gusto niyang sunugin ang mismong palasyo. Sa huli, hindi siya naghangad lang ng trono, naghangad siya ng muling pagsilang ng isang mundo kung saan walang kamatayan, walang batas na pipigil sa kanya, at walang guro na tatalikod sa kanyang daan ng karunungan. Ang paglusob sa Konoha ay bunga ng kanyang sugatang puso, hindi lang ambisyon, isang halimaw na ipinanganak sa loob ng sariling bayan, na tinanggihan ng mundong dapat sana'y nagtanggol sa kanya. Ito ang buong kwento kung bakit winasak ni Orochimaru ang bayan niyang Konoha. Kung gusto nyo pa ng ganitong kwento, sundan nyo lang ako, at abangan lagi ang mga bago ko pang video.